Narito ang totoong nangyari sa nasunog na pera. Ayon sa uploader, pumunta kami sa bundok para sana magpahangin. Ang saya na sana. May mga batang naglalaro. Kaso may napansin kaming umiiyak na matanda. Si Tatay Emilio Trinidad. Tinanong agad namin kung anong nangyari. Umiiyak si tatay dahil nasunog yung pinagpaguran niya dahil sa kanyang apo. Di niya namalayan na nilalaro pala ng bata ang kanyang alkansya at itinapon sa may nag-aapoy na basurahan. Pampabili sana niya ng gamot at pampagawa niya ng kanyang maliit na kubo. Nais sana naming tulungan pero di na talaga mapapalitan yung pera. Sana matulungan natin si tatay dahil kahit tagpipiso lang para mapawi yung lungkot na nadarama niya ngayon. Sa mga gustong tumulong, ito yung GCash ng kanyang anak. Ugaliin nating tumulong sa mga taong nangangailangan. Maliit na halaga man ito, malaking tulong na ito para sa kanila. Mag-subscribe for more updates at for more videos dito lamang sa Short Video 1.